Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa atin po mabuting balitang pagninilay ngayon mula sa Mabuting Balita ayon kay San Marcos, Kabanata anim, talata isa hanggang anim, ay muli nating nasaksihan, narinig kung papaanong si Jesus ay pinagtakhan ng kanyang mga sariling mga kababayan at kung papaanong sinabi nila na paano nga ba magkakaroon ng ganitong kakayahan ang taong naririnig nila. Kung kahit sinabi ni Jesus sa kanila, talagang ang propeta ay ginagalang ng lahat maliban sa, sa, sa kanyang sariling bayan, ng kanyang mga kababayan. Uh, napakagandang pagnilayan nito kasi kung minsan, eh, hindi ko po alam kung napapansin ninyo, minsan pwede tayo magkaroon ng tendency na ang laging hanapin o kamanghaan ay yung mga bonggang mga bagay, yung mga di pangkaraniwan, kagilagilalas. Pero yung mga bagay na napakapangkaraniwan, parang hindi natin nakikitaan ng siguro yung buti o di kaya mensahe ng Diyos, no? Pati sa mga tao, no? Kung minsan uh, pwede mangyari, nakakalungkot lamang na mas pinakikinggan ng ibang tao kaysa yung sariling mga uh, kamag-anak, kaibigan, mga nagsasabi ng kabutihan, no? Si Jesus ay nakaranas ng tinatawag nating pagtatakwil, no? Rejection, no? Masakit ito, no? At ito ay isang bagay na pinayagan niyang maranasan upang makita sa atin, upang ipakita sa atin kung papaano tayo haharap sa ganitong sitwasyon. Na una muna, kinakailangang aminin na may mga taong hindi talaga tayo tatanggapin, anuman ang buti na ating ipakita sa kanila, no? Eh, sapagkat laging may makikitang pintas, eh, eh ano ba namang mabuting maitutulong niyan? Eh, kasakasama lang natin yung mga, mga kamag-anak niyan, eh. What's so special about that person, no? Kaya tingnan natin lagi ang mensahe ng Diyos kahit sa mga tao na para sa ating pangkaraniwan, mga taong lagi natin nakakasalamuha sa araw-araw, kapag tayo pumupunta sa trabaho, maraming maituturo sa atin ng ating mga kapwa-tao. At si Jesus, maraming mensaheng ipinararating sa atin. Kung ibubuksan natin ang ating mga mata, ang ating puso, ang ating mga tainga, ang ating diwa, ang ating loob, no? Na sa pamamagitan ng mga pangkaraniwang bagay sa maghapon, pwede siya mangusap sa atin, ipahatid ang kanyang mensahe at mag-alok sa atin kung paano ibigin siya at ang kapwa. Pagpalain tayo lahat ng Diyos.